So, ayan na, ayan na siya guys. Ito na yung aming ulam, hapunan. Worth fifty pesos. Wala pa yata fifty pesos.
Mama,
Ito tayo guys ng simpleng ulam. Meron tayong patola, sardinas, sotanghon, bawang, and sibuyas.
simple ulam. Sibuyas.
So guys, nagpainit na ako ng mantika. Pagka, lagay na ako ng bawang, mantika tuloy.
Want one?
Bawang.
Mama tigas up. Mama tigas.
Simpleng ulam recipe ang ating lulutuin ngayon.
Tigas dito.
Last one toasty.
Tapos, lagay na tayo ng sibuyas.
One toasty.
Who's one toasty?
Is that a little toast? Toast?
Lagay ko na guys yung family sardines.
You want some? You want some? Oh my god. Two.
Sabay ko na yung patola.
Stop, two.
Lagay ako guys ng paminta powder,
Pink food.
Magic sarap,
Ta-da!
tapos asin. Haluin.
Haluin hanggang masunog.
Halo-halo din pag may time mga besh. Takpan.
Ah, ano more?
Check na natin guys. At lagyan ko na siya ng nilagyan ko ng tubig yung lata.
You want You want some? Oh.
<laughs>
Oh.
Lagyan ko pa ng tubig.
Naghanap ko kung saan siya.
Mine.
Takpan natin guys, hintayin kumulo.
Hindi. Is that yummy choco?
Mama, open daw niya. Akin na. Akin na.
Mm.
Check na natin guys.
Mm.
Ayan, medyo ano na siya. Lagyan ko uli ng ano, ng asin.
Lagay mo yan dito.
Kaunti lang kasi medyo matabang siya.
Hindi.
Asin na lang ilalagay ko guys.
Pini. Pini ate.
Tapos takpan uli.
Two love ate.
Check na natin guys. Lagay ko na yung miswa.
Kagabi na.
Sobrang easy lang ng ating recipe ngayon, so, pero sobrang sarap niya. Haluin ng kaunti. Lunurin natin yung miswa guys.
Wala.
Wala pa yatang ano tong pagluluto natin. Wala pang ten minutes. Pero may cut-cut na yan. Lutuin ulit natin siya ng mga two minutes lang para maluto yung miswa. Takpan. Natin guys. Ayan na itong ating minis, miswa na may sardinas at patola.
Mabanata
Patalayin na natin yung apoy. Kabulol-bulol na ako.
Mama, tigas pa.